Isa ka ba sa mga O F W na gustong magkaroon ng sariling bahay at lupa sa tulong ng Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino o four P H? Shoutout muna sa aking follower na si Ka-Agricon T V na isa sa mga na-endorse para sa Pambansang Pabahay para sa mga O F W. Ilang taon na ang lumipas na mag-anunsyo ang O F W Party List ng pabahay para sa mga O F W, katulong ang O W A. Isa ako sa mga O F W na pinalad na makapagpadala ng mga requirements sa O F W Party List bago ang itinakdang deadline. Sa tagal na panahon ay hindi na ako umasa na totoo ang pabahay na ito at ang iniisip ko ay ginagamit lang ng mga politiko ang mga O F W para magpasikat at makakuha ng boto noong nakaraang eleksyon. Pero ngayon ay nakatanggap ako ng sulat mula sa D H S U D o Department of Human Settlement and Urban Development patungkol sa aking application para sa pabahay na ito. At ito ang nilalaman ng kanilang sulat. Magandang araw po mula sa tanggapan ng ni Congresswoman Marisa Del Mar Magsino ng O F W Party List. Bilang tugon sa paghingi ng update ng O F W Party List sa four P H Project Management Office or P M O ng Department of Human Settlements and Urban Development or D H S U D tungkol sa pambansang pabahay. Kanilang ibinabatid na naisumite na ng D H S U D ang mga aplikasyon na may kumpletong detalye sa local government units, L G Us, para sa pagpoproseso ng application ayon sa alituntunin na itinakda ng D H S U D at ng Pag-ibig Fund. Kalakip ng email na ito ang inyong endorsement letter mula sa D H S U D bilang patunay na kayo po ay na-endorso na sa inyong L G U upang maging benepisyaryo. Mas mainam po na makipag-ugnayan na sa inyong L G U at ipakita ang D H S U D endorsement upang masigurong ipinoproseso na ang inyong application. Patuloy na babantayan ng O F W Party List ang mga ahensya ng pamahalaan na may mandato ng four P H upang masiguro ang maayos na pagpapatupad ng programang pabahay para sa ating O F W applicants. Antabayanan din natin ang mga announcement na official Facebook page ng O F W Party List. Sa sulat na ito ay naka-attach ang endorsement letter ng O F W Party List sa Office of the Mayor or sa L G U. Ito po ang nilalaman ng kanilang endorsement. Nakasaad dyan na Isinumite nila ang listahan ng mga O F W. Kaya ngayon, ang pagkakaroon ng sariling bahay ng mga O F W ay nakasalalay na sa approval ng mayor na nakasasakop sa O F W kung siya ay qualified o hindi. Bukod pa yan sa pagiging Pag-ibig member na isa sa mga qualifications. Dahil siguro malapit na naman ang eleksyon at nangangailangan ng boto ng mga O F W ang party list na ito. Kaya muli na naman ang binubuksan ng issue ukol sa pabahay para sa mga O F W dahil alam nila ng kahinaan ng mga O F W at matagal ng pangarap ng mga O F W ang magkaroon ng sariling bahay. Aabangan natin ang mga susunod na hakbang para maka-avail ng pambansang pabahay para sa mga O F W. Please don't forget to follow and subscribe to my channel para lagi updated sa mga videos ko. See you on my next video.